Nakakalungkot na pangyayari, sa mismong araw ng kasal ni Robi. Nagluluksa ngayon ang T V host at V J na si Robi Domingo, dahil sa di inaasahang ito na nangyari mismo sa araw ng pag-iisang dibdib nila ni Mikee. Matatandaang nitong January six walang mapagsidlan sa tuwa ang kaligayahan na naramdaman ni Robi dahil sa wakas, ikakasal na siya sa babaeng pinakamamahal niya na si Mikee Pineda. Matatandaang nagkaroon ng delay ang kasal nina Robi at Mikee na dapat noon pang nakaraang taon nangyari, dahil sa kondisyon ni Mikee na dermatomyositis, isang pambihirang autoimmune disease na nagdudulot ng muscle weakness at skin rash. Ibinahagi noon ni Robi na kapag napapagod na siya, minsan na niyang natanong sa kanyang sarili kung bakit si Mikee pa. Ani Robi sa isang panayam, "Last week, she went to Singapore and the doctors told her that her condition was life-threatening and lethal, so, diba, how would you feel when she told me about that? Syempre, bagsak na naman yung mundo ko, okay, ano lang gagawin namin? It's mentally draining, it's emotionally draining, physically nagmamanifest siya minsan sa akin, pero, wala, there are times na nagwo-workout ako, bigla akong iiyak, ang bigat naman, bakit ngayon pa, bakit siya, so, you have those questions." Gayunpaman, sa kabila ng kanilang pinagdaanang hirap, natuloy pa rin ang kanilang kasal, pero para kay Robi, bittersweet ang araw ng kanilang kasal dahil kasabay nito, pumanaw naman ang isang mahal niya sa buhay, ito nga ay ang kanyang lola o ina, na nag-alaga umano sa kanya noong siya ay bata pa. Sa kanyang post, ibinahagi ni Robi na inilihim sa kanila ng kanyang pamilya ang nangyari sa kanyang lola, para mag-focus sila sa kanilang magical day moment. Ani Robi, "Bittersweet, January sixth was the happiest day of my life, my heart was filled with immense gratitude from preps in the morning, to the ceremony, to the reception, which lasted until dawn. As I was about to leave the place, my mom was sobbing as she tried to tell me that my Lola passed away that same morning. Apparently, my family didn't tell us, so that our focus was our magical day. Ina, as I fondly called her, took care of me, especially when I was a toddler. I loved how she made her ube halaya and leche flan sa Llanera. Rest in peace, Ina, please look after us together with Ama, thank you and we love you." Bumuhos naman ang mensahe ng pakikiramay para kay Robi at sa kanyang pamilya.